Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocus News.
Mahigit 1,000 benepisyaryo mula sa 86 na mga barangay sa lungsod ng Butuan ang matagumpay na nagtapos sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program at naging bahagi ng Katumanan 2025 Graduation Cum Exit Ceremony na ginanap nitong ika-20 ng Oktubre. Ang Katumanan 2025 ay isang pagdiriwang para sa mga benepisyaryong itinuturing ng self-sufficient o may kakayahang magsarili at kaya nang tustusan ang edukasyon at pangangailangan ng kanilang mga anak mula sa sariling pinagkukunan ng kita. Tiniyak naman ng City Social Welfare and Development Department ang kanilang patuloy na suporta sa mga nagsitapos sa pamamagitan ng skills training, livelihood programs at scholarship opportunities para sa kanilang patuloy na pag-unlad. Ipinahayag ng pamahalaang lokal ng Buenavista, Agusan del Norte sa pangunguna ni Mayor Joselito T. Roble ang buong suporta nito na 70 delegado ng bayan na lalahok sa Batang Pinoy National Championships na gaganapin mula Oktubre 25 hanggang 31 sa General Santos City. Binubuo ang delegasyon ng 53 na mga atleta at 17 ng mga coach at opisyal na tumanggap ng tulong pinansyal mula sa LGU, 5,770 para sa bawat atleta at 10,320 para sa bawat coach bilang pondo para sa kanilang pagkain at transportasyon sa buong kompetisyon. Nagpahayag ng pasasalamat si Mayor Roble sa mga magulang ng mga atleta sa kanilang patuloy na suporta at tiwala. Tiniyak din niya na patuloy na namumuhunan ang lokal na pamahalaan sa mga programang pangkabataan at pampalakasan o sports na nagtataguyod ng disiplina, determinasyon at kahusayan. Maaga noong ika-22 ng Oktubre, nagtipon ang mga kabataang atleta mula sa Agusan del Sur sa grandstand ng Provincial Sports Complex, taglay ang sigla at pananabik habang naghahanda silang bumiyahe patungong General Santos City para lumahok sa Batang Pinoy 2025, isang pambansang sports competition na gaganapin mula ika-25 hanggang katapusan ng Oktubre. Buong karangalang kakatawan ang mga batang Agsurnon sa iba't ibang larangan ng sports Dala hindi lamang ang kanilang husay, kundi pati ang pag-asa at suporta ng kanilang pamilya, mga sports at ng buong komunidad. Nagpahayag ng pasasalamat ang Sports Development Services ng Pamahalaang Panlalawigan ng Agusan del Sur kay Gobernador Santiago Cane Jr. sa patuloy na suporta sa mga kabataang atleta. Pinuri rin ang Acting Sports Development Officer 4 na si Real Laganse Lagulao sa kanyang pagsisikap at pangunguna sa paggabay at paghahanda ng koponan para sa inaabangang kompetisyon. Ang PhilHealth Caraga sa pamamagitan ng Local Health Insurance Office sa Surigao City, katuwang ang pamahalaang panlungsod ng Surigao, ay nagsagawa ng Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP Information at Orientation Caravan para sa mga employer, kasamahan at mga information officer na ginanap sa lungsod. Ang oryentasyon ay naglalayong nagbigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa programa ng PhilHealth at kung paano makikinabang ang mga miyembro sa mga serbisyong pangkalusugan na inaalok sa mga pasilidad ng primary care sa Surigao City. Pormal nang itinurn over ng Department of Public Works and Highways o DPWH First District Engineering Office na pinamumunuan ni Engineer Ruel Bantugan sa TESDA Surigao del Sur sa pangunguna ni Provincial Director Romel Natad ang bagong tayong 19.7 milyong Provincial Training Center sa Tandag City noong ika-20 ng Oktubre. Sa naturang seremonya, ipinakita ang matibay na suporta ng mga lider. Ang pamahalaang panlalawigan ang nagkaloob ng lupang pagtatayuan sa gusali, habang si First District Congressional Representative Romeo Momo Sr. naman ang nanguna sa pag-facilitate ng pondo mula sa national government. Ang bagong pasilidad ay magsisilbing sentro sa mga pagsasanay sa teknikal at bokasyonal para sa mga Surigaonon, isang konkretong hakbang tungo sa mas maunlad at produktibong kinabukasan. Binigyang prayoridad ng pamahalaang panlalawigan ng Dinagat Islands sa pamumuno ni Gobernador Nelo P. Demerey Jr. ang mga senior citizen na namumuhay mag-isa at walang katuwang sa buhay upang mabigyan sila ng tahanan kung saan makakatanggap sila ng mga pangunahing serbisyo mula sa pamahalaan. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, may 2,033 na mga senior citizen sa probinsya na namumuhay ng mag-isa, kabilang na ang mga bedridden at walang nag-aaruga sa kanila. Layunin ni Gov. Demery na gawing tahanan ng mga nasabing senior citizen ang bahagi ng Dinagat District Hospital upang matiyak na ang mga nakatatanda ay makakatanggap ng agarang serbisyo at mamuhay ng ligtas, malusog at may pagmamahal.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region. Abangan muli ang mga pangunahing balita dito pa rin sa Caraga in Focus News. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Sheila May Salazar, Tanya, at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.